Nais ko pong uh, magpasalamat po sa inyong lahat, sa mga aking followers, mga nanonood ng aking mga videos. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Kahit napakasimple lang po ng ating mga content ay patuloy niyo pong tinatangkilik. Maraming maraming salamat and I hope you enjoyed watching it. Paano ko ba sasabihin to? May mga kasamahan ko kasing content creators din na gusto rin i-spread yung uh, giving and sharing. So, dahil wala naman tayong financially uh, capability para sumuporta sa mga kaibigan, nagkaroon kami ng idea na bakit hindi namin gamitin ang aming uh, social influence, yung aming passion of for making vlogs, na gumawa ng isang channel and then combined our knowledge, our creativity para dito sa The Funny Ones. Dahil po we created this page for a purpose, ang tumulong sa kapwa at magbigay ng inspirasyon, kasiyahan sa munting pamamaraan. Sa mga other content creators ng Palawan ay kami po ay welcome na kung gusto nyo po ay sumama sa amin, uh, you want to be part of the contents of our The Funny Ones, <laughs> welcome po kayo. Mas malaking tulong po yon. Mas marami, mas masaya, bayanihan. Yung The Funny Ones po kasi, nabuo talaga yan ng kasamahan namin uh, with Kuya Rod's Amazing Journey and uh, Motor Serye. Kasama dito si Vic Mateo Officials, Team Galaan T V, and uh, Uncle Rans. Napag-isipan namin na buuhin itong uh, samahan ng uh, fellow content creators for a purpose dahil na-inspired po kami sa aming kaibigan na si Vic Mateo, which is meron siyang eye condition. So si Kuya Rod's Amazing Journey at si Motor Serye, ilang beses niya nang tinutulungan si uh, Vic Mateo Official at doon namin nakuha yung inspiration. So why don't we create a page that for a charity purpose? So why we are uh, creating this page is because of the purpose. Nagsisimula pa lang po itong uh, page na ito, but soon you will see a lot of entertainment videos and collaborations also. So I hope you will enjoy The Funny Ones. And maraming salamat sa lahat ng sumusuporta for Kuya Ron in the Islands. Maraming thank you. Thank you so much.